Magandang umaga po mga FarmVin. Katapos lang po natin maglagay ng pataba sa ating mga halaman po, gulay. Andito naman po tayo sa may alaga nating mga baboy po. Bagong anak na inahin natin. Ayan, lalaki po. Ari oh. Update ko po kayo sa ating alagang baboy po. Ari oh. Nagpapa-update po si shoutout po kay Tita Lea Beltran Perez po. Ito na po yung ano, ating alagang baboy na biik po. Ayan, ang gaganda na po. Hindi pa po natin nakakapon ari. Eh siguro po mamaya natin kakapunin ito. Ay malalaki na po. Oh. Ito po ay nakain na pala. Ito po yan. Oh. Katapos lang pong kumain, nalinisan na po ni Mami. Yan ang ating ano. Yan ang liliksi na po. Nakakatuwa na. Yan. Kulig, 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 kulig. Kulig, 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 kulig. Yan oh. Kulig, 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 kulig. Yan po. Oh. Yan po pala ay ano, bali eleven piraso na laang po. Nabawasan po ng isa. Pero yun po ay normal po. Meron pong nababawas. Pero okay na rin po naman at yung po mga kasamahan ito po, ang lalaki na po. Yan, blessing po ito sa atin. Ayan, ang lalaki po. Eh, parang pangwalay na po, ano po. Pero hindi pa siya pangwalay. Mga uh, isang linggo pa po. Oh, yan po, kita nyo po naman, oh. Ating i-condition po muna ito bago magwalay. Ito po ay ating alagaan na lahat. Tamang-tama po ito sa pang-December po natin. At yung pang eleven piraso po ay nandun po, yan liit po. Pero buhay po. Ay ating alagaan na lang po uli. Yan. Dito po ating inahin. Yan ang bait po na rin. Ito ah, ah. Swerte po tayo dito sa ating inahin ito. Pati po doon sa ating pangalawang inahin. Sa lahat po ng ating alaga, ayan, ang gaganda po. Yan, yan bait po. Kulig, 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 kulig. Hmm. Yan ang babait po nito. Ano? Ano, ano, ano? Ha? Ano, kumusta kayo? Ano? Ha? Kayo ba'y kumakain na? Yan, ang hmm. Yan, bait po ng ating inahin. Yan. Ano? Yan. Kulig, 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 kulig. Kulig, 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 kulig. Si Itim, oh. Yan po si Itim. Yan, ang ganda. Kulig, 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 kulig. Hmm, dali, dali. Oh. Yan. Yan, ang... Ay, ari po yung ating isang maliit yan, oh. Pinakamaliit. Ano. Ah, Itim, dali ka, Itim. Dali. Oh, dali, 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 dali. Yan. Eh, eh. Eh, eh, eh. Pero bale siya, anong taba ni Itim, babae pa naman. Ano kaya ang gandang inahinin po nun, ano? Hmm. Ano, ano, eh, eh. Eh, ito po pinakamaliit yan, oh. Yan, liit. Pero maliksi po, malakas.
Yan, ang lalaki na po pala nito.
Nandito na po ang lolo.
Talagang ano po, pangwalay na nga eh, pero hindi pa po. Kulang pa sa araw. Ito po nakakain na ito. Yan. Kanina po, kanina pa. Mm. Totoy, wag, totoy, totoy, wag, totoy. Nagugulat ay. Mm. Ano? Mm. Yan, ang liksi po. Kulig, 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 kulig. Inalagaan po ni mama yung maliit ay. Lagi pong alaga sa turok. Vitamins. Yan o. Tamo po ang liit.
Taba na.
Pero ang liksi po.
Kita ko na isang araw, butot balat na yun. Ngayon may laman na uli. Oh.
Ay nakain naman ay.
Kakain na nga.
Oo. Ito po ang ating mga alaga.
Galing na kumain.
Sabi ko nga ay para pangwalay na. <laughs> Kung ito po ay sa ibang pambinta, ibibinta na po yan, iwawalay na po.
Nawawalay na.
Ay tayo po hindi ganun po. Tayo po ay nagwawalay po yung malakas na po siyang kumain. Kondisyon na po lahat.
Cute ng malinggit.
Kahit po nung dati, yung halimbawa po hindi alagaan natin yung pambinta. Talaga pong ano, tuwan-tuwa yung mga nabili dati.
Ay.
Na ganun po ang gawa namin.
Ito kaya't dito ko alagaan yung na ito.
Na talaga pong kondisyon na lahat. Ready ready na pong iwalay talaga noon. Ay ganun din pong gagawin natin ngayon. Yan. Ganda ay.
Tipid-tipid pa lang ng kain.
Kulig, kulig, kulig. Hmm.
Kulig-kulig kulig.
Si itim, si brown. Iba-iba pong kulay po pala rin. Yan oh.
Si puti.
May itim na itim.
May puting-puti po. May itim na itim.
Tsaka may
Ay, may puti at itim yan oh.
May ulandis.
Kabaakan, ulandis ay la, rambol po ang ano nito. Ang kulay.
Merong may kilay.
Hmm.
Pareho may kilay.
Hmm. May kilay ang kulay. Yun. Hmm.
ayun ay yung kulay kilay.
May batik na brown, itim yan oh. Ara po, pure na pure na itim.
Gusto kong hawakan.
Ayan, ang kinis naman.
Gusto ko na nahawakan.
Ayos po yan, gaganda. Napakabait nito, aba. Swerte po ito sa atin. Bali, ito nga po pala, hindi ko na i-video po yung ano dati. Ito po yung tatlo na ibinta po natin nung nakaraan po. Bali, ito ang mangyayari nito ay yung isa po ay ibibinta natin. Tapos yung isa po ay ititira po natin, pinapatira po nila inay at itay po sa pesta po sa November twenty-five. Yan po, yung isa. Yan po. Ayan po, nagpapadede na po yung ating inahin na baboy. Yan po, oh. Kagulo na po. Nakikipangagaw po si Liit, oh. Yan sa ibabaw, oh. Wari ko po italo. Ay, nakakuha po. Gibik ah.
Nakakasundo. May kanya.
Meron.
Hindi na nagpapalitan eh.
May kanya-kanya pong didi yan ay. Ewan ko yung ano yun, parang yung maliit eh.
Nasaan? Ay, nasa ibaba.
Yung maliit na didi.
Hindi, hindi yun yung maliit.
Ah, malaki din.
Ay, kaya maganda na.
Ayos po, nakakadidi naman po lahat pala rin.
Ay, kaya pala gumanda na ang katawan.
Oh, gumanda po.
No!
Ala, naagawan.
<laughs>
Ayun nga palang walang ano ata. Parang yung walang laman.
May laman yun.
Ah, may laman ba?
May gatas din yun.
Tapos na po. Nakapagpagibik na. Kaya kagulo na uli yan.
Hindi yan gaganda kung hindi walang gatas.
At ngayong umaga po ay update po tayo sa ating alagang baboy po. At sa ating tanim po dito sa harapan po ng bahay. Yung talong po ay may bunga na. Ay, nakakatuwa po. Tsaka po yung sili. Update ko po kayo doon. At ating didiligin po ngayong umaga. Dito po tayo nakuha ng pandilig dito. Ito po ay galing bukal. Yan lakas po. Oh. Ito po. Yan oh. Sinasaksak lang namin po dito. Itong hose na blue, papunta po doon sa ating ano, halamanan po sa harapan ng bahay. Libre po ito, unli po ito. Kaya nakakatuwa po dito ang magtanim ng mga halaman. Libre po sa pandilig. Nasaksak lang po ari. Yan po ating mga sili oh. Yan oh. May mga bunga na po. Yan. Yan, gaganda po oh. Tapos yung talong po, good news po. Nabunga na rin po din eh.
Baso ha.
Yan. Yan si kuya, kuya. Yan.
Natumba po yung sili. Papa.
Ah, natumba. Bay, ay. Are po, yan, good news po. Yan oh. Yan, ganda po.
Wow!
Nasa harapan po ng bahay natin.
Ito po po.
Yan oh. Yan po, yan pa.
Ayun pa po. Ang laki na pa. Dami na pong si. Tapos nagtutubo ng sili.
Yan. Are po mahaba oh.
Ay, opo.
Oh. Sa isang araw po may pangulam na tayo, torta. Sarap nitong torta.
Hindi na po dun mamimitas sa malayo.
Ito po oh. Laki.
Hindi na po bibili.
Mm. Ay, are po sili, oh, natumba. Ang dami pa namang bunga po. Yan oh. Si kuya po, ito po ang paborito, yung talong po.
Talong.
Ano kuya? Ha?
Opo.
Yan, si kuya.
Sarap po yung ano, tortang talong.
Masarap po yung ano, yun, torta nga daw po.
Tsaka may prito rin po ng talong. Yun ang mas masarap. Yun rin ang masarap.
Kailangan po ipasawaan natin sa tubig at yan ang init po.
Ang dami po ng ano, ng halaman ni Papa.
Sarap mag-swimming ay. Ako sa dami eh, nagpitas ko si Pinsuan kahapon. Lalaki na ay.
Ay, kumuha dito.
Upo, ang haba nung nakuha.
Ah, kumuha pala ng sili.
Nakita ko kasi kahapon, nag-akit ako dun.
Oh, ba't parang ayaw?
Hindi nga mabuhay.
Ay, baka wala nang gasolina kaya.
Meron.
Ay,
May score ka dyan mahaba.
barado. Meron man.
Flat.
Oo. Ate!
Aray ko.
Paso yun ang score doon sa lagay nene. Doon sa may box ni, ano, sa may baba.
Ay! Nagdilig pa yung ibang halaman, di naman.
Lakas po ng pressure natin eh.
Abot daw ako nilang sili.
Ha? Ilan?
Dalawa.
Alin?
Dalawa?
Yan, si mami po pala nagluluto. Kailangan daw po ng sili.
Dapat yung malalaki lang.
Yan, yan. Sa may harap mo na, oh. Kaliwa. Yan.
Ano ko, nagkainit?
Itong dalawa?
Oo, dalawa. Yung isang malaki.
Hmm.
Sige, lahin mo na mataas.
Oo, sige.
Ito?
Ay, nadadali.
Hindi, isa.
Ito?
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to.
Andito na po tayo sa kubo. Kakain po tayo ng almusal.
Mga ka-FarmVin,
Salamat kay Ate Erlyn po. Padala sa package po ito.
magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang
Tapos kanin po. Ito po yung niluto ni Mami. Yan po. Giniling po na karne.
Ina, akin na yan.
Ah, almusalan po natin. Tapos ito pong plato. Yung padala po ni Ate Erlyn din. Salamat po kay Ate. Gagamitin po natin dito sa kubo.
Naman kailangan lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya.
Kain po tayo. Almusalan po aray. Tayo po ay nakapagdilig na din sa harapan.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, Mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog na sila at masaya, sama-sama. Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin.